So ito na nga, mga palangga, papalabas na pala yung kay Alden at Julia na movie. Nagtataka lang ako dahil bakit hindi sabay-sabay, 'di ba? Noon, kaya ng movie noon na pag ipalabas ang isang ano pelikula, 'di ba sabay-sabay lahat ng mga sinihan? Pero ngayon nakita ko schedule eh, schedule schedule na lang, hindi na yung sabay-sabay. Ngayong araw na to sa Alabang. Tapos sa sunod na naman sa ibang araw, ganito na namang lugar. Bakit hindi nila isinabay? Tapos mayroong sa ibang ano din, probinsya. Hindi nga, bakit kaya no, hindi sabay-sabay? Eh, ganun na ba talaga ang movie ngayon? Hindi naman ako nakapanood ng movie na pagkatapos ng ano ng pandemic. Tinatanong ko lang sa inyo, magko-comments na lang kayo kung gano'n na ba ang patakaran pag magpalabas ng movie, hindi na sabay-sabay yung ano, yung lahat ng sinihan. Tapos, nako, wag nyo nang isipin yung kissing scene kasi kailangan talaga <laughs> yan sa movie. Mayroon, nako, sa teleserye nga lang, di ba? Mayroon talagang halikan. Ayun pa kaya movie. At saka yung title nga, love story kasi yung title, mga palangga. Tsaka alam naman natin na pareho na yan sila may mga asawa. Di ba? Tapos, pinupush pa ng mga ibang fans. Wala na. Diyos ko, alam nila isa't isa. Tingnan nyo nga yung interview. Sus! Kaya nga hindi na tayo magpapauto sa mga tungaw, mga palangga. Tapos ito pa, na mayroong picture si Maine bago. Yung cover sa picture kong ito, ay sa video kong ito, no, mga palangga. Yung kortina na yan, yung kortina na yan, mayroon din si Alden. Noon pa yan. Noon pa, matagal na na may picture din si Alden na pareho sila ng kortina. Tapos ngayon din, yan pa rin ang kortina na ginamit ni Menggay. Iisa lang. O ano pa nga ba? Ibago yung gupit niya yung dito. O, tapos mayroong picture noon si Alden. Iisa lang kortina. Ano pa nga ba? Naku, relo magkakapareho. Lahat ng bagay magkakapareho. Mayroon ba <laughs> sa kanyang sinasabing atay na yan na magkapareho sila? Wala. Ang magkapareho puro edited. Huwag na nating paniwalaan. Dito tayo sa katotohanan na talagang kasal na yung Faulkerson. Mrs. na nga siya Faulkerson, hindi Mrs. Atay.
Ayan yung palabas nila. Maine Mendoza Atay di Cutie ba yun? Nico May naman ang pangalan niya. Di ba? Ganun lang yun, panglilito. Tapos, nako, si Pau na nga, si Paulo na nga nagsasabi na noon na sabi nga niya, ano niya, kabaro niya, si Konggay. Ano pa nga ba ang kabaro? Di pareho sila ng <laughs> balahibo ni Paulo. Ano nga ba si Paulo Ballesteros? Ano pa nga ba ang ano niya? Di ba? Kung naalaala nyo, noong kinasal kuno, kunyaring kasalan, bulok na kasalan, binalita sa Channel 5. Okay. Ulitin ko yun, binalita yun sa Channel 5, di ba? Ang Channel 5 ang nag aano doon, nag chika ng ano, mga showbiz ay si Kalad Karen. Alam nyo yan, si Kalad Karen ay kabaro din yan ni Paulo. Isa pong balahibo nila. Lalaki po yan. Tapos yung kinakasama niya, or kasi engaged na yan siya noon eh. Baka kinasal na siya, hindi ko alam. Basta yung kinakasama niya ay puti. Isang British. Alam ko yan dahil nababasa ko yan siya. Kaya yan si Karen ay kabaro yan. <laughs> Tapos, bakit yung mga kasamahan, 'di ba, pag nag-showbiz balita, mayroon din naman sila, yung mga kasamahan niyang mga anchor, hindi man lang binati si Menggay. O, na kasal niya na yun. Tapos yun lang si Kalad Karen, tapos pagkatapos noon, tumawa sila. Tumawa yung mga kasamahan na anchor. O, bakit? Di ba isang insulto yun? Bakit mo <laughs> ikinasal, tatawanan mo? <laughs> Dahil alam nila ang katotohanan, pang showbiz lang yun. Ano? Nako, talaga sa katotohanan tayo, wag na tayong magpauto sa kanila. Lalo na ngayon sasabihin nila na yung mga ano pa rin sila, naglaban-laban pa rin sila kay Jalosjos at saka kay ano, yung TVJ na nangangapi nga daw yung ano, kinakapi nga lang daw ng mga Jalosjos yung mga ano nila, segments nila. Pero yun din, ngayon, yun, para magkakahawig sila ng segments. Nako, pareho-pareho ng segments. O sabi pa nga ng iba, sino daw ang nangangapi? Ay di tuloy yan sila na TVJ dahil syempre baguhan sila, tapos bakit nila kakapihin yung luma na nandoon sa ano, sa Channel 7. Di ba? Dapat pabayaan na lang nila para magiging ano, manahimik sila. Hindi eh. Sinabi tuloy ng mga ano, ng mga netizen na ang mga TVJ na tuloy ang nag-ano, gumagaya doon sa mga segments. Ay nako, talaga naman ano, walang katapusang bakbakan sila, tuloy-tuloy pa rin. Kasi nga naman ano, babawiin daw talaga nila yung ano na yan nila, pangalan na EAT, di ba, oh, Eat Bulaga na yan. Ayun na nga, yung sa YouTube channel nga, gusto nga rin nilang bawiin kasi nga ang laki na nga rin naman ng ano, mga nag-subscribes doon, ilang milyon yun. Kukunin daw ng mga TVJ dahil sa kanila daw yun. Paano nga nila kukunin yun na ang may-ari si Jalosjos? Di ba? May-ari noon Jalosjos, pero gustong kunin ng mga TVJ dahil sila daw ang gumawa noon. Naku! Tapos, hindi naman ibinigay, yun na naman. Ngayon na naman, inulit na naman nila, pinainit na naman nila, talagang kinakaso na naman nila na kukunin nga nila ulit ng TVJ yung ano, yung YouTube channel. Tapos dito pa, mayroon pang magko-comment sa atin na tayo daw ay kakasuhan dahil nagbabalita tayo na kongge si ano, si congressman. Eh, sila nga lang naman nagsasabi yun. Di ba? Sila lang TVJ, sila lang ni Paolo. Bakit ang mga AlDub Nation kasuhan? Nakakatuwa naman yung mga ibang nagko-comments dyan. Dapat pag-isipan yung maigi kung sino ang bulag. Kayo ba or mga AlDub Nation? Thank you for watching, mga palangga. Yan lang ang update natin. Bye!